Mga guys, tunog tayo. Mga guys. Oh. Oh. Patay na. Ayan. Ayan mga guys. Aking asong alaga. <clears throat> Mga guys. Mm. Mm-mm. Mm. Yan mga ka-guys. Sa barracks mga ka-guys. Kuha man din kiso. Yan mga guys. Mga guys.
Nala, wala ko pala pagkain, Nala. Sana suportahan niyo naman po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pag-subscribe at pag-share. Sabi ko nga sa inyo ulit, ulit, lagi na sinasabi ko, pangit man sa inyong paningin, pag-subscribe at pag-share pa rin po ang aking YouTube channel sa tuwing ako'y nag-upload ng aking vlog na Mahirap na Vlogger sa YouTube mga ka-guys. Yan mga ka-guys, sinala ng aking alaga na pinakamaliit pa yan. Ang tatlong taon ng mga ka-guys, dati pang nakalipas na kaedad niya ng anak ng aking mm, si Mara. Ayan mga ka-guys, ang aking sinala. Hi Nala. Ipapakita ko sa inyo, pag sinabi kong up, masabi siya, matayo siyang up, up, up Nala, up. Yeah. Pag sinabi ko siyang down, masabi siyang down. Tapos na down. Oh, yeah. Okay, up. Masabi ko na up, up siya. Sit down, sit down, sit, sit down, sit, sit down. Ayan ang mga guys. Ang S S P niya mga guys. Ayan ay panay tae, linis-linis, araw-araw, araw-araw, hapon, umaga, pag nagtatae, nililinis ko siya. Ayan mga guys, uh, gupitan na naman ang kanyang buhok na balbon-balbon. Mm, ikaw Nala, hindi pa siya naglalandi. Mm-hmm. Yan, malakas siyang kumain. Ang pagkain niya, tatlong libo, isang sako. Kaya matagal si Nala, hindi pa natuturuan niya, hindi pa natuturuan, hindi pa natuturuan ng mga step na turo, ha mga guys. Ayan, pag-subscribe lang po sa Nala. Oh, hingi kang ano Nala? Nala, hingi kang subscribe at share. Si Nala po, ayan po. Oh, down, down, sit, sit down, sit down, sit, sit, sit. Mm. Behave, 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 behave. Mm. Okay, up, up, up. Mm-hmm. Yan mga guys. Sit, sit, sit down, sit down, sit, sit, sit. Nala, sit, sit. Okay na po, sit, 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 sit. Hindi ka nakikinig. Sit, sit. Yeah, behave, behave. Okay. Yan mga guys, ang aking alaga. Kulang lang sa turo. Kasi pag linabas na dito, na, wag ka pa kakulit. Lahat ng mga, mga yan, mga tinam-tinam na yan. Inuubos ki halongkay, halongkay. Halongkat, halongkat, mga guys. Maraming salamat mga guys. Suportahan niyo po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ayan po. Good morning sa inyo. I love you mga guys. Thank you. God bless sa inyo.